Alright guys, ang agenda po natin today is magpa-change oil tayo ng ating kotse kasi 1 year and 3 months na po pala ito na hindi ko na napa-change oil, kaya napakatagal na talaga. Ayun, padaan naman natin, may kotse pang lumusot. So napakaganda ng langis natin, naka-polysynthetic po tayo sa Uniwell. So diesel po tayo ha, hindi po ito gas. Bawat kotse may kanya-kanyang langis po yan, alam niyo yan. So ito yung sulit na sulit talaga ako dito. Ito na nga, andito na ako, ang bilis na kung dumating ah. Ayan. So ito yung pangalan po nila, Uniwell. Kaya puntahan niyo po dito. Ayan si Sir, oh, napakamasipag po yan. At saka mabait, masarap kausap. Ayan si Sir, at dali-dali naman kinuha yung mga langis para isasalpak dito. Matik, napakadaming langis, oh. 7 liters po yan. Ayan, oh, polysynthetic. Matik yan, napakaganda. At saka kasama naman yung oil filter. Mahalaga din yan, palitan. Kasama talaga yan sa package. Kailangan 7 liters kasi malaking engine natin, 2.7 po tayo sa Urban Nissan. Ayan. Re-release na yung overuse na no, langis para palitan ng bago. Ayan. At habang naghihintay po kami ni Sir na matapos yung oil na lalabas, sine-check up na lang lahat na paligid. At syempre nakita niyo kung alin yung maluwag. Ayan, kita mo yung gulong binuksan. Kasi yung tornilyo dyan sa stopper sa bearing natin maluwag. Ayan, yan, yan, pinuturo niya. Ayan yung hinisikipan niya. Yan, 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 yan. Dapat sakto lang na yung sikip kasi hindi naman pwede na sobrang sikip kasi masisira yung mga bearing. Yung ball bearing niya masisira pag sobrang sikip. Sakto lang. Kasi pag alog niya kanina both side, puro umaalog yung gulong. Ibig sabihin, dyan daw yung maluwag. So, yan na nga, nakita na niya. So, alam ko na. O, yun. At sinisimot na nga niya natirang langis para matapos na. Ayan. Ayan. Ito naman po yung bago na isasalpak na natin sa loob ng ating engine. Napakakinis po na langis na yan. Kita nyo naman, oh, di ba? Malinaw, parang ihi ng kabayo. Oh, grabe. At siyempre tapos na, iti-test drive na natin pauwi ng bahay. O, nga smooth na smooth na yung steering wheel. Hindi na ako kinakabig pakaliwa't pakanan. Napakaganda na driving. Eh, masaya na naman ako nito. Siyempre, malaki na gastos ko, di masaya. Ayan o, ang saya, di ba? Woohoo! Go home na! Alright, thank you everyone. So marami na naman tayo natutunan sa araw na ito sa mga kotse. Thank you guys!